Dausan din ito ng mga Olympics dati or mga tennis, uh, basketball, football, basta malaki ang area at espasyo talaga dito sa Victoria Park. And every year na nagkakaroon ng celebration like ngayon Chinese New Year and then the flower show, nandyan yung everything na may occasion is dito talaga ginaganap itong mga ginagawa nilang mga events dito para makapagbenta or makita natin kung ano talaga yung piniprepare nila every year kapag may okasyon dito sa Hong Kong. At kaya nga dinala ko kayo dito kasi ngayon ay two days na lang, tulad ng sabi ko ay Chinese New Year na. So ito yung nakita natin sa una pa lang. May mga, dito sa side nito ay puro mga stuffed toys o mga pang Chinese na preparations, yung uh, like yung mga buto-buto, yung mga buto ng pakwan or whatever, tapos mga kung anong klase mga food, tapos meron din dyan mga lutong pagkain na, na binebenta rin nila kung gustong kumain. So dito sa side na to, uh, different kinds of items na makikita natin talaga, like mga yeah, maliliit na stuffed toys or yung mga ginagagamitin para din sa pagdating ng fireworks. So yan, samahan niyo ako guys at syempre magmuni-muni tayo at syempre tan-, tanawin natin at tingnan natin mabuti hanggang sa makarating talaga tayo dito sa, uh, middle uh, side na puro mga flower talaga yung pinakikita. Kasi different kind of flower na swerte sa kanila pagdating ng Chinese New Year, at iyan talaga yung inilalagay nila sa loob ng bahay para uh, pampaganda at pangpaswerte, especially yung mga orchids na different kind of orchids. Tapos yung mga flowers na kapag ka bumubuka din maliliit na ano ay super ang bango. At alam ko sa susunod din ay Siguro, maybe tomorrow, uh, eight, nasa North Point na yung sa mga market naman tayo, dad-, doon ko naman kayo dadalhin kasi pagka ganyan talagang malapit na malapit na yung market talaga dito sa Hong Kong, napupuno din ng different kind of mga paninda rin. Just like yung mga flowers, tapos yung mga, mga bilog-bilog na nilalagay din nila sa kanilang mga hapagkainan. So, yeah, at sulitin natin ang ating pamamasyal dito sa Victoria, guys. So, enjoy watching po.
Preparation nila dito sa Chinese New Year, right? So, yan, nakita natin lahat yung nagagandahang mga bulaklak talaga na super very colorful. At kahit mismo ang mga paro-paro ay talagang dumadapo sa mga bawat bulaklak na nakikita nila kasi fresh na fresh talaga at makakakuha sila talaga na katas mula sa mga bulaklak dito. At syempre, itong pinakikita natin, ito naman yung kabilang side na may mga turo-turo, kumbaga para sa atin street uh, food na pwede natin kainin at kapag ka nagugutom, pwede kumain. Actually, bumili rin ako talaga dito but uh, syempre inuwi ko siya kasi I'm not really sure na kung lutong-luto na ba yung niluluto nila talaga. Kasi alam niyo naman guys na I'm very sensitive pagdating sa mga pagkain ganitong labas. So, yan. Nag-enjoy naman ako sa, especially sa mga flowers. Yun lang talaga. Doon lang ako.
You.